Kumusta ho, hayo. Ah. Uh, um, dapat 'yung anak ko lang masasalita eh. Sabi ko, ano pag gusto niyo marinig, 'yung gusto niyo marinig, 'yung lahat ng sakit sa bibi. anak ko, bibi ko sana, pero napilitan mag-mature dahil sa nangyari, hindi naman nun natin may pagkait yan kung anong nangyari. Uh, pero ito ko talaga, sana ho tayo Pilipino, isa-isip, magtanda na tayo, kung gusto na ako lumuhok, umiyak dito, magtanda na tayo, pumili na tayo ng mga tao matino, matapat, at yung magsisilbi sa bayan hindi pag po yan ang sarili. So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya, um, binili niya talaga. Binili niya talaga, uulitin ulit ito ni Veronica, binili niya. Suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. So, yung, yung lahat ng mga sumusuporta miski sa bahay, namin sa Davao, sa ibang bansa, nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba sa doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, taga-Cresion City sila. Dahil alam mo bakit? natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kulong una, di ba, mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakaka-uwi ng bakal. Walang nangyayaring masama. Sana ho, sana ho, suportahan ninyo ang mga kandidato ni Pangulong Presidente Duterte, Presidente Duterte, Rodrigo Duterte, yung sampo, nakikiusap po ako at uh, yung sa mga darating na mga araw, maging mapagmatsyag po tayo lalo na sa araw ng eleksyon. Tulungan nyo natin ang bansa, tulungan natin ang susunod na henerasyon. Wala na kong natira sa atin Di ba naalala nyo nung naging siya ang presidente? Nalala ko, OFW ako eh, lahat ng mga Pilipino na sa abroad, proud na proud maging Pilipino. Pero ano ko ngayon ang nangyari? Kung kayo ang nasa sitwasyon namin nung nandun kami sa Villamore, Parang hanggang ngayon na pa rin ako. Parang hanggang, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Gusto ko eh, humingi ng tulong, hindi ko alam kung saan. So kaya ngayon, nandito kami, nagsasalita, humingi kami ng tulong ninyo, supportahan nyo ang Duterte. Hold your mind, please. <tries> Magandang gabi sa in inyong lahat. <tries> Ako si Veronica City Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. <tries> <tries> Naaalala niyo po ba noong panahon ni TRRD nakakaalis at matakauwi nakaka ng ligtas ang mga anak niyo. Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil niyuhan nila sa amin sa ating lahat higit sa lahat sa akin. Ang tatay ko. Noong March 11 Nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Ibis na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaan ito. nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Supportahan natin ang PDP laban sa Natorna State o mas kinikilala you have my love, respect, and gratitude. Sa katawahan na nagpakita o walay undang na paghigugma o pagsuporta, daghang salamat kay Wakmi Nino Biyari. Kamu ang nagpapusog sa amo tanan. May aabot ako ng personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag natin kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. batay sa mga boto dahil dito nakasalalay ang kinabukasan kanyang pamangkin na si Mix Suntay, Attorney Mix Suntay at si Kiko Del Mundo kasama ang Duterte and Candidates Senator Rodante Malcoleta Senator Raul Lambino Senator Philip Salvador and representing Senator Pastor Kiboloy Attorney Bobet Torreona together with together with Senator J Binlock, Honey Avancenia, and Kitty Duterte. yes